Good morning mga kamama! Today sasama ko kay Kabebe kasi last na nung ano niya, nung training niya sa basketball sa Edmonton. So sasama ko ngayon kasi last day. Dati hindi ako sumasama. So ngayon gusto kong sumama. And then diretso kami sa birthday yan itong anak ng aming kaibigan na si Ate Alna at Kuya Resty. So birthday ng ating kabebe Seiya. So punta tayo doon kasi mag-skating daw ang mga kabebe natin. So bumalik ang kabebe natin kasi meron siyang nakalimutan. Ano ba anak yung kukunin? Ah, helmet nga naman. Hindi pwedeng wala. Mag-skating yung ating mga kabebe. So yun. Nasa car na anak yung ano mo no? Yung sapatos na ano mo. Skating shoes. Be careful anak, mababasa yung ano mo. Socks. So ayan mga kamama, nandito na naman tayo sa bakahan. Naubos na nila yung mais na napakalawak kasi Marso na nga, spring na. Eh pagkaararo niyan, eh magtatanim uli yung may-ari ng pakain uli sa susunod na season. So ayun, nandito na tayo sa square room. Saan tayo mag-parking dito? Okay. Yung tubig mo, ito dala ko. Sige na, go na. Magbihis na ikaw. So yun, may baon ng kabebe natin na sapatos. Hihi. Nandito na tayo. Last day na po ng kanyang training sa basketball. So ayun, may naglalaro maliliit. Yun.
Okay, first of all, I just want to thank everybody for being part of our program. You guys are a great group to work with. You guys do an awesome job. Last session together, and then that's it. All right, let's get going. Hands in the middle. We'll get, here, I'll just figure this out in a second. Climb 1, 2, 1, 2. Mark, maybe we'll get you.
Ready, set, play. One, two, three.
Go.
Good, find me in the vicinity of the pass. Good. 10, 9, 8, Foul.
Ay.
10, 9, 8, 7, 6, 5. Pick somebody up. You don't worry about the match or anything. You just guard the person that's coming out and talk. 7, 6, 5, 4, 9. There you go. Good cut, Alan. Quicker decisions, quicker decisions. Good, Alan.
Nice move, Alan. Good try. Keep playing. Keep playing. All right, freeze, everybody. Bring it in. All right, great job. So I just want to thank you guys earlier basketball. I know if you watch the NBA game, it looks a little different when players are jumping around and spread ball, like spread out trying to hopefully down the road. Middle, give some high fives before we leave. 5, 1, 2, 1, 2, 5.
Ay, si Prince. So, yun, tapos na po yung training ng kabebe natin. <laughs> Prince, let's go.
It said spring they're coming.
So, ayun, pauwi na tayo. Punta naman tayo sa skating ni Kabebe. Z. Anak, punta na tayo doon kay Kabebe. Ay, dadaan pala tayo sa bahay. Kukunin yung mic. Then, diretso na tayo doon sa Prince. It's okay.
Bili muna daw si kapapa natin na sa Cubs bread ng tinapay. Kasi pangbaon niya bukas. And then, bibilhan natin si kabebe doon sa Little Caesar ng chicken. Kasi look, oh, mukhang pagod na pagod. <laughs> Eh, diretso pa kami sa skating, di ba anak?
Opo.
Yun. Na tayo sa skating. Late na tayo, bali 12 sila nag-start. Dala na natin yung sapatos ni Kabebe. Bagong hasa ito eh. Saan? Dito kaya? Kita niyo mga kamama, bagong hasa yan. Ay, dito anak! Oh, tarado nga dyan. Mukhang ang ating kabebe ay ano, medyo kapoy. May sipon kasi. Sa basketball nga, akala ko magko-collapse. Parang ano siya, hinihipo niya yung dibdib kasi may ubo. Ay, dito ya. Anak, dito ba tayo? O sa kabila? Ka na? Oh. So, yan, magpapalit ng kabebe. Akin na yung jacket mo, anak. At wala naman man sila ma. Okay.
Wala mong figure skating club.
Aba, oo nga, no. Si Kuya Ram Ram, oh. Yan, si Kuya Ram. Dito si Kuya Ram. Si Ate Zia, wala dito. Happy birthday, Be!
Thank you.
You're so beautiful. I like your dress.
Thank you.
Oh, wow. Let me see, let me see. Oh, wow. Happy birthday.
Birthday queen!
Yeah, I know. Hi, Be. Say hi.
Like and subscribe.
<laughs> Ayun.
I'm gonna eat it.
Hey!
Salad dressing.
Say hi!
Ito talaga si Marites.
<laughs> Normal na yan.
Unsay la sagol ani? Squishy. Unsay sagol ani?
Saan kayo pupunta pa? Okay.
Tunog na. <laughs>
Hindi pala ano. Hindi marunong.
No way.
What is that?
Not work back up.
One, two, three. Take a video. Okay, next is
Me.
Clara. Clara. Everyone can do it. Okay, Clara.
Okay, Clara. Clara. You can do this, Clara. You can do it. Clara,
I don't want to get it perfect. I want just one face.
I trust you, Clara. You got two. You got two.
Oh my god. Oh my god.
Oh no!
Okay, just sit here. No, it's like I'm an alien.
Oh, not bad. <laughs> Look at that.
Okay, wait.
Oh, see?
Oh, okay, Clara.
One more. Oh, come up. Yeah. Wow. Yeah.
Take a video and picture. Yeah, I did. Okay. Next is Stella. Stella.
No, no. Trust you. Stella, I trust you. Sabi ng birthday celebrant.
Okay.
You have to do this. Come on.
Yeah.
My trusted person. What?
Wow.
No.
Oh, wow. <laughs> Trusted person? Really? Are you sure?
Okay, I don't
Oh, no. Oh, no. See, yeah. It's a trusted.
It looks like a duck. It looks like a duck.
What the? <laughs> It's funny.
Picture, picture, picture. Where's Ate?
Yeah, you did really good, but I don't trust you.
<laughs> Natatawa ko sa mga bata.
Okay, everyone can go. Hannah. Zia will call the name, okay?
You can actually, wow.
Oh, wow. Wow, wow.
Okay.
Oh, wow. Yeah.
Okay.
Jen, that's perfect.
That's okay.
Oh, wow.
Wait, that actually.
She's doing good.
Okay, that looks good.
Oh. See? Good job.
Picture, Z. Picture.
Bago yan. Bago yan. <laughs>
Pag sa linisan?
Natanggal din.
Oo.
Na may sukat.
Yeah, you need to measurement.
May bilang tayo, dapat kwan lang to.
Ah.
50 na butil.
Nako naman.
Pag sumobra, hindi masyadong Yun.
Measuring cup, one, ano. Yun.
52.
Pag sumobra, sasabog.
Gotta be pop up later.
Ilang minutes yan?
Seconds. Seconds, only.
Seconds lang?
Yeah. Seconds gotta be pop up.
Really? Let us see.
Isa. Ano, popcorn?
Ah, still. Oh. Dapat may panungkit. Para mag, ano, bumaba lahat.
Oh, nandiyan na.
Ay, bilang daw. Pag sumobra.
50 dapat. Dapat.
Ayun, may sunog na nga.
Ito. Ayun.
May bilang, bibilangin pa?
Oo, siyempre.
I don't know.
Di ba by scoop?
Hindi ah. Sunog na.
Are you sure?
Hindi pare-pareho yun.
Are you sure?
Baliw talaga ito. Walang yata.
Niloloko mo kami dalawa.
Kami magbilang hanggang bukas
Palibasa cook kayo eh. <laughs> Mukhang niloloko kami nito.
Tanga-tanga tayo dyan.
<laughs> Kala mo yung totoo? Ha? Okay.
Go line up, Jack. Thank you. Picture. No hands.
Here you go. This one's not done.
Picture!
Okay. Smile ka, bebe. Binata na ka, bebe ko. Tingin-tingin lang ako sa inyo.
Bilbil.
Yan. Ay, naku, kagaganda ah. Wow! Naku, pang-model naman yung isang yan. <laughs> Pang-model yung isang yun, nawala. Sige, Suna. Parang si ano lang to, ah, Rosana, ano ah. <laughs> Ito nga ah. Uwi na, may dala tayo. <laughs> Kanya-kanya tayong dala ah. Parang tunay. Ililipat lang to sa car. Bye-bye! Bye! Ay, sorry, John. Sorry. <laughs> Oh, pa. Yeah.
Thank you.
Daw sa bahay. Ay, nag-iis na ng konti. Sa bahay naman daw, mga kamama.
Sabay na tayo doon.
Oh, yeah. Oh, dito na lang nga kasi may sapatos na doon eh.
Sapatos.
<laughs> Yeah.
Dito siguro.
Chocolate ito?
Yeah, yung KitKat.
So cute. Yeah, ang maganda siya. Woohoo! Ano kaya ang bit-bit?
Hi.
<laughs>
Tingnan mo ate, ano bit-bit eh.
May bit-bit!
Tingnan mo. <laughs>
Panghimagas.
Lagi yan may
Panghimagas! Lagi may bit-bit ito.
Panghimagas.
Nasaan si Ate Maika?
May sipon daw eh, hindi pa sinama.
Hindi, hindi sumama, pagod.
May sipon. Hindi magdala na ako ng ano.
Kasi galing sa school.
Lalagyan.
Linis. Nagkaroon pa. Naisip ko nga siya kahapon kasi daming ano, daming sasakyan doon kagabi.
Ano to? Lalagyan? May lalagyan pa ako ah. Naku, yung aking pinabiling ano, yung, saan ka nakakuha?
O may laro kagabi, alas 7, alas 9:30, may tao pa doon.
Hindi kasama si Michael. Pagod.
Pagod.
Ganda-ganda naman. Papa mo, nasa trabaho? Asan ang kapatid mo?
My work.
Oh. Hello!
Himala, nandito ka. Walang pasok.
Meron pa mamaya, 5.
Ah, hapon. Nako, alas din pala.
Saglit lang.
Oo. Kailan upo ka? Upo ka doon.
Kayo?
Hmm? Hindi pa. Wala gaano pa. Upo ka muna. Oh. Tingin dito.
Myra. Unsa na dai dito na okay.
My favorite. Masarap yung ano, kasi
Bawal ka ana hoy. Ano ka? Your doctor just phoned me.
My book?
Your doctor.
Halina, kakain na tayo. Plato ka.
He just phoned me. You're not allowed to eat that one.
Tatay, kutsara, ano.
Saan yung ano? Saan yung ano?
Nandun.
Ano sa
Son, Holy Spirit.
Amen.
Amen. Thank you for the food.
Thank you for the food.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Day to you.
Blow, blow!
<laughs>
Sindihan mo, sindihan mo.
Sindihan mo. Ano, one more time. Okay, you blow.
Tayo mga kamama, alas 6 na ng hapon. Maaga tayo umuwi kasi may pasok pa bukas kami lahat. Ay, itong kabebe natin mukhang giniginaw pa. Nako, yun oh. Tapos na ang birthday ng kabebe siya natin. Bale, hindi na kami nakaabot doon sa skating ni kabebe natin kasi pagdating natin doon sa skating, eh tapos na pala. Hanggang alauna lang. May naka-schedule na iba. Kaya yun, pagdating namin, tapos na, nagkakainan na. Hindi na siya nakapag-skate. Pero okay lang kasi halos araw-araw naman nag-skate din ang kabebe natin doon sa tabi ng bahay namin dahil malapit lang sa amin yung arena. So ayun oh, mukhang kapoy siya. Say hi! Kapoy ang anak ng kabebe natin oh.
Hello.
<laughs> Giniginaw.